Check up time si Vilma. Kumusta po kayong lahat? Good morning, good morning, good morning. Good morning.
Kung basta ano, ta. Hindi dito pala restroom sa likod.
Oo.
<coughs> Dadating ngayon sa...
Sa akin.
Yung wala naman sa'yo ah. Kompleto ka pa, di ba?
Akin, pinag-check upan. Nag-check up po kami, mga kababayan. <laughs> Ayan. Napakalaki-laki ang aming hospital. Naandar na yung isa. Ang ganda ng mga bato, oh. <laughs> Dinadaanan ko yan. Saka, ano ba yan? Tamban. Ayan po. <laughs> Sarap! Po, ingat po kayo lagi. Saan naman po kayo ngayon naroroon? Love po kayo ni Lola B. Ako po pala si Bibi Naomi. Ay, 7 months years old pa lang. <laughs> Ay, 7 months. Oh, 7 months old pa lang siya. Kala mo 3 taon na. <laughs> Paano po? Wala na. Ito yung sombrero niya, oh, blow na blow. <laughs> Sa mga nakalula talaga. <laughs> Kain po kayo pag nakaluto po si Lola. <laughs> Pag nakaluto po si Lola, kain-kain na daw po, sabi ni Lola. Bye-bye na, Bi. Bye-bye. Nakatingin siya sa camera. Bye-bye na po. Ayan po, kain na po tayo, mga kababayan. Sili, kanin. Ayan na po. Tapos pinya. Ayan, may corona. Ayan na. Ito ang lamisa namin. Pasensya na ang lamisa namin, kalat. <laughs> Ito may kamatis na naman. Tapos itlog. Ito po may sili. Kain na, nak. <laughs> Tuto. Ba't ang tagal nyo?
Ano kain niya?
Yan, chichirya. Nakatingin na si Baby Mayumi.
Dumating na anak kong bunso galing school. <laughs> Pumunta agad sa apo ko. Siya ang laruan dito eh, sa bahay. Kinunan ako ng dugo, ayan. Kinunan pala ako ng dugo, mga kababayan. Ito siya. Ang sakit. Hindi ko pa tinanggal yung band-aid.
No, I don't want that. No, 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 I don't want that.
<laughs>
What does that make?
Ito ang damit ko nakita ko. Ito ang sinuot ko ulit.
Tungsten?
Naluto na. Kain na.
No, I don't have it, but I think it's on this. Yeah, it's on this map. Okay, I'm on Desolo, so. I know, but I don't have any infrastructure here or power production, so I'm trying to set up a little bit of a, what do you call it?
Dito yung manugang ko. Kain tayo.
Are you coming here?
Ito tubig ko.
Hang on, there's something I need. Bring lithium here. And just like three.
Sarap talaga yung tamban. Di po. Nagpupukpok. <laughs> Kumulo. Nagkakabit ng Christmas tree sa ano, sa may pintuan.
Do me a favor, Caleb. Bring either two small batteries or one of the medium battery. Probably just bring like two small batteries if you can. How many do we have there? Bring one. If honestly, the batteries are higher priority than the QTRPG. Yeah, aluminum. What was the other thing I asked you to bring? No, you could pack it. You can make a packager on your backpack, but no. Yeah.
Uy. Uy, parang nagpupukpok.
So what?
What? It's my old what? How much does it have in it? Just 25? Yeah, no, it's worthless.
Love kamatis. Love tomato. Ang kamatis na mga parang prutas din yan. Prutas talaga. Ay, dito, kinakain nila.
Dude, you're.
Pinipitas pa lang, kinakain nila.
Yeah, because, well, can you?
<laughs>
No, you need the aluminum alloy or something like that.
Pinya.
Yeah, we unlocked it. Don't you also need?
Sarap.
Oh, you need wolframite. Yeah, we
Ito yung, di ba mayroon, pag binalatan mo yung pinya, tapos binuka mo. Binuka mo yung pinya.
Glass is what I think I want to do.
Di ba mayroon buto-buto, yung buto. Eh, dito ang vitamins ng pinya.
Hmm.
Kahit saan ka magpunta, eh, dito ang vitamins. Wala dito.
Yeah.
Kaya pa, wala yan dito.
Don't make it.
Dito, sa may buto ang vitamins.
Just bring the resources to make it.
Masustansya nandito. Kaya pag nagbalik kayo ng pinya, huwag niyo ito itatapon.
Huh.
Dito, kakainin niyo ito pag matibay ang ngipin niyo. Ako naman, hindi matibay, sinisip-sip ko. Kahit manood kayo yung Dr.
So coming to DeSoto.
Willie, lagi yung sinasabi niya, manood ka, mayroon siya doon video na tungkol sa pinya.
That's a moon.
Kung saan banda ang may makukuha mo yung masustansya.
Yeah. I don't want to spread us out too thin. We're already set up on three planets, you know.
We need to be going We can help us.
Grabe ang tamis. Di ba ako pag nagbalat ako, pinipitpit ko muna. Lalagyan ko na ng asin. Para hanggang sa loob, nag-ano na yung, nagsama na ang tamis saka maasim. Wait lang, apo, wait. Babay na. Umiyak na apo ko. Gusto na magpakarga sa akin. Moso, wawa naman ang love ni Lola.
Oh, that's
Sa labas ayun ang bodega. Namimingwit po kami pag summer. Ito may motor po yan. Ito yung higaan ng bibi namin, si Bibi Naomi, nung bibi pa siya. Akala mo, be, <laughs> hindi pa. Akala mo dalaga na eh. Eh, ano pa lang naman siya, <laughs> 7 buwan. Ayan ang bodega namin. Ito, dito kami nagpiprito ng isda, naglalaga ng baka, kung ano, eh, basta matigas. Dito. Yay! <laughs> Yan lang. Ayan. Yan lang siya nabubuhay yan. Yan lang nabubuhay niya. Puno na yan. Yung iba wala. Yan lang. <laughs> Yan po. Ito ang harap namin. Ito, lagi kami doon, di ba? Kami lagi sa likod. Dito naman sa harap kasi nag-aabang kami. Kamami, ni B, mami, ni B. Good morning, good morning. Ayun, may squirrel doon, oh, naglalaro. Ayun, oh, ayun, oh. Ayan. Nandun. Binakuran na kasi ng kapitbahay, eh. Ay, di ko alam kanina, kahapon ba yan? Ewan ko kung kailan ito binakuran. Ewan ko kung paano sila makalabas ng mga squirrel. <laughs> Ang cute, oh. Kumakain siya. Yung isa umaakyat na doon. Ayun na, sa taas. Ang galing, oh. <laughs> Ayun. <laughs> Doon na. Likot ang camera ko. Ayun isa, nangangain. Good morning, good morning, good morning. 6 pa lang po dito, kaya yan. May squirrel kami nakita yan. <laughs>